Ang atin pong pagbubulay-bulayan ngayong umaga ay matatagpuan sa unang Pedro singko, sais hanggang siyete. Kaya magpasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos dahil sa darating ang araw na pararangalan niya kayo. Talatang siyete, ipagkatiwala niyo sa Kanya ang lahat ng kabalisahan niyo dahil nagmamalasakit siya sa inyo. Pagpalain ng Panginoon ang pagkabasa ng Kanyang banal na salita na ngayon ay atin pong pagbubulay-bulayan. Unang-una, binabanggit po dito sa talata na magpasakop sa kanyang kapangyarihan. Bilang magulang, aminado tayo na may mga bagay na hindi natin kaya. Pero ang pagpapasakop at pagpapakumbaba, ang pagsuko sa ating Panginoon ay tunay na nakakalugod sa Kanya. Nalulugod po ang Panginoon kapag tayo po ay nagpapasakop sa Kanyang kapangyarihan. Ibig sabihin, ah, pinapabayaan natin na ang Diyos ang magkontrol sa sitwasyon na ating pinagdadaanan. May mga panahong pagod na pagod na tayo. May mga panahon na parang gusto na nating sumuko. Kapatid, unang-una palagi sabihin natin, Panginoon, nagpapasakop po ako sa inyong kapangyarihan. Pangalawa, dapat maintindihan natin, may tamang panahon ang pag-angat. Sabi dito, darating ang araw na pararangalan niya kayo. Ibig sabihin, darating ang araw na i-congratulate ka ni Lord. Minsan parang walang kasagutan sa panalangin, pero may mga oras na talagang makikita natin sa tamang panahon, hindi nauuna, hindi nahuhuli ang ating Panginoon. Sa totoo lang, kadalasan, sakto. May mga pagkakataon nakakakabalang kasi parang tila hindi ka tutugunin ng Panginoon. Pero kapatid, naipahiya ka na ba ng Panginoon? Minsan nga kahit kasalanan natin, kahit kagagawan natin, kadalasan isinasalba tayo ng Panginoon. Lalong higit kung tayo'y nagpapasakop sa kanyang kapangyarihan. Pangatlo, lahat ng ating kabalisahan, ipagkatiwala natin sa Panginoon. Sa totoo lang, marami tayong mga pagsubok, marami tayong mga isipin sa pera, sa anak, sa kinabukasan, no? Meron ngang joke dyan, di ba? Sabi, nakakatakot pag dumadating si Judith. Bakit naman po? Sabi ko, hindi. Judith ng kuryente, Judith ng tubig, Judith ng matrikula. Mga ka-A A P, tumingin kayo sa akin. Lahat ng inyong mga alalahanin, lahat ng kabalisahan, ipasa natin sa Panginoon. Alam nyo, palagi nating tandaan, may tatay tayo sa langit na pwedeng tumulong sa atin. May mga bagay na ikinaiinisan tayo at kinababahala natin bilang magulang. Pero ang dalangin ko lang, patuloy sa bawat alalahanin natin, sabihin natin, Panginoon, ikaw na ang bahala. Ikaw na ang manguna. Ipinagkakatiwala ko po ito sa iyo. At sa araw na ito, mga kapatid, alam ko, hindi aksidente na ito ang ating pinag-usapan. Nais ng Panginoon magpasakop ka. Nais ng Panginoon magpailalim ka sa kapangyarihan ng Diyos. I-acknowledge mo na ang totoong makapangyarihan, hindi yung galing mo, hindi yung talino mo, hindi yung kakayanan mo, hindi yung abilidad mo. Ang totoong kapangyarihan ay nagmumula sa Panginoon. At sa iyong sitwasyon sa araw na ito, sa oras na ito, gusto kong sabihin sa iyo, hindi mo kaya, kayang-kaya ng ating Panginoong Hesu Kristo.